Para pag-usapan pa ang viral April Fool's prank na ito, kasama natin si Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, nagkaroon ka ba ng pagkakataon na makausap itong si Mang Ramil?
Actually, Pops J, naghabol tayo. Kinagabihan nung nagpumutok na, nag-viral na itong post, hinanap talaga natin kung meron tayong makukuha ang contact. And nagkataon lang bago pa siya mag-deactivate ng F B niya, nakita ko nag-comment yung anak niya. Supposedly, anak ni Tatay Ramil.
Hmm.
So nag-comment siya, ako po yung anak ni, tat-, ni Tatay Ramil, may pruweba po ako. Ah, ito lang po yung F B page ni Tatay Ramil. So kinontak ko na siya.
Minessage mo agad? Oh.
Minessage ko agad and thanks, thanks to God, sumagot naman siya.
Hmm.
So may schedule na supposedly the next day, April two, i-interviewin ko sila dapat by one P M.
Okay.
Makikita sila ni Tatay Ramil, katatawagan ko sila, i-interviewin ko sila.
Ano nangyari?
Natawagan ko rin si Tatay Ramil mismo on the day na sinabi ko, Sir, kumusta po tayo?
Oo.
Komportable na po ba tayo? Okay lang po ba tayo sa interview mamaya? Bigla ang umurong. And then, nung umurong siya after one hour, dun lumabas pala yung video na pinuntahan na pala siya nung may-ari nung takoyaki.
Mm.
Binigyan ng pera.
May nakausap kang mga tattoo uh, specialist, no?
Mm.
Uh, mga mga dalubhasa o talagang passionate sa tattoo.
Mm.
Ano ang reaksyon nila dun sa ipinatato ni, ni Mang Ramil?
Siyem-, Siyempre, una sa lahat, <laughs> bakit daw sa noo at bakit pumayag si Tatay Ramil na magpatattoo sa noo?
Oo.
Pero nung una, ang tinignan din nila is if totoo, kasi may stencil, pwedeng peke yung stencil. Mm. I mean, totoo yung stencil, pero peke yung pagtatattoo.
Okay.
Chinek din nila kung yung itsura ba is nakaumbok daw ba, fresh daw ba siya, luma daw ba siya, and mukha nga naman daw legit yung pagpapatattoo.
At yung imahe, ano ba yung, kasi hindi malinaw sa ibang tao, ano ba yung imahe niya na nasa noo?
Mm-mm. Yung logo siya nung takoyaki shop, pangalan nung takoyaki shop.
Okay. Oo.
Kaya medyo questionable na agad daw sa mga nakausap nating tattoo artist, bakit pumayag?
Oo.
And totoo naman yung tattoo, so pinanindigan na lang.
Oo. Marami ang uh, nagdududa, no? Na baka scripted itong uh, ginawang uh, video.
Mm, yes.
Uh, ikaw sa pagsasaliksik mo at sa obserbasyon mo, may nagduda ka ba kahit minsan?
Mm. Nagduda rin ako kasi ang, nung nabasa ko yung comments ng netizens din, hindi raw mukhang fresh kasi bakit napakabilis after i-post yung challenge, oo, mamumula pa siya, parang nakabukol, nakaumbok pa.
Oo. Oo. Okay. Dap- dapat mamamagayan eh. Oo. Correct. Oo.
So medyo questionable dun sa anggulo na yun. Even nung tinanong natin yung mga tattoo artists, sabi naman nila, pwede rin naman daw kasing madaliin ang pagtatattoo. Depende pa rin yan sa artist.
Mm.
Siyempre, pain tolerance din naman ang pag-uusapan dyan, pero it's possible daw.
Oo. At uh, may mga nag-alok na burahin yung kanyang tattoo, ano?
Mm. Yes.
And uh, parang ayaw namang ipabura ni Mang Ramil.
Ayaw na ni tatay.
Napanood natin dun sa video.
Yes.
Uh, kung sakali, mahal ba magpabura <laughs> ng tattoo?
Mahal, may kamahalan.
Oo. Oo.
Kapag kayong maliit na maliit na, na parte lang na or area yung matat-, matatanggalan ng tattoo, nasa seven hundred, eight hundred to one thousand.
Mm.
Pero kapag ka lumalaki na ng lumalaki yung surface ng tattoo na kailangan tanggalin, umaabot siya two thousand, seven thousand, even lagpas ten thousand.
Mm. Mm.
Kailangan din i-consider dyan yung dami ng sessions kasi hindi naman agad-agad na matatanggal.
Oo.
Mas matagal minsan ang colored na tattoo na matanggal kesa sa black lang.
So ilang beses kang magbabayad ng sessions para lang matanggal mo yan. Plus, yung pain tolerance mo, hindi naman agad-agad na pag nagawa mo na yan sa first session, kakayanin mo na.
Patong-patong na sakit na yan.
Oh, yes, Pops J.
<laughs> Oo. May nakausap ka rin na abogado, no? Ano ba ang parusa?
Mm.
Halimbawang hindi tinupad yung ipinangako, no?
Mm.
Binawi pa at sinabing prank.
Yes.
Anong parusa dyan?
Civil case daw ito, hindi siya criminal case.
Okay.
So pag civil case, ang focus ito is compensation.
Okay.
So pinakasisingilin doon sa offend, ah, doon sa pis- mismong may kaso is yung moral damages, actual damages, exemplary damages, plus yung pinangako nga na pera kung meron man.
Mm-mm.
And dito sa case na to, yung one hundred thousand pesos, plus other damages pa in compensation form siya.
Dahil gin- ginawa ang lahat ng ito sa social media, sa public, ano?
Yes.
Uh, wala bang liability yung uh, kumpanya na may halong panloloko kasi?
Meron daw. At kung sakali raw na may mga humabol pa na nagsabing nagpatuto, nagpatato rin daw sila on the same day for the prank, kailangan din daw yun pansinin nitong takoyaki shop.
Oo.
So accountable daw kasi nga, even if sinabi mo kahit daw may disclaimer, kailangan maging malinaw. So kung hindi naging malinaw yung disclaimer na prank lang ito, content lang ito, accountable sila, liable sila sa damages.
Mm-mm.
Lahat ng damages na kailangan nilang sagutin.
Nako, maraming salamat, Mobile Journal, Marymon Reyes.